Ina Raymundo, Will Ashley puno ng malisya ang chemistry. Ina Raymundo, Will Ashley puno ng malisya ang chemistry. Grabe na si Ina Raymundo. Aba, pabata ng pabata ang mga boylet na nakakasama mo. Imagine, ang latest screen partner niya ay twenty-one years old pa lang. Kaloka nga na mas matanda pa ang panganay niyang anak na si Erica Poturnak sa bago niyang boylet, si Will Ashley. Si Erica ay M A G T U twenty-three na sa October ten. At si Will naman ay M A G T U twenty-two pa lang sa September seventeen. At si Ina nga ay M A G P U forty-nine na si December nine. At base sa mga picture nila na magkasama para sa pelikulang At Why, na dinirect ni Adolfo Alix Junior, may kakaibang dating talaga, na may Kilia Eli ang pakiramdam sa pagitan nilang dalawa. Yes, hindi mo talaga maiiwasang magkaroon ng malisya sa mga photo nila, lalo na sa poster ng movie nila. Heto nga ang chika ng mga fanny. Parang ang dumi-dumi na ng utak ko. Pero iba talaga ang nararamdaman ko kina Ina at sa batang ito. Congrats Will, sali naman ako. Sobrang bata naman ni Will. Iba ka Ina, ano kaya ang genre ng film? Huwag naman sana yung naiisip ko na malaswa. Hindi naman malaswa, kasi nasa legal age na si Will, ha? Ang bata-bata pa ni Will, parang anak mo na lang markang paiwo yan. Tapos, papatulan mo pa. Naiisip nyo ba ang naiisip ko? Ang sagwa ko, parang mahilig si Will sa matanda. Teka lang, may sexy scene kaya sila? Interesting. Love story ba ito? Nakaka-excite. Hala, makikita ko na rin si Will na may love scene at kay Ina pa. Mister Kasagpa, subscribe for more.